Angat, angat.
Ayan.
One, two, three.
Nabilib ka.
Oo, nabilib ako.
Siyempre, napagana ko. Oh, pwede naman makaano dyan.
Kuya! Hello! Ito yung gumawa ng motor natin. Grabe na pabuhay niya yung motor natin.
Oo.
Oh!
Grabe.
Jay!
Ano ba ito?
Ba't nandiyan na naman yan? Ano yan?
Oh, anong ingay ito?
Oh, ito pala.
Ba't ano nandyan yan?
Baka gumawa ng motor mo.
Ah, siya pala gumawa ng motor niya, madam.
Hindi totoo yan.
Ah, siya yung gumawa ng motor natin.
Ah. Putik.
Nagkaano ka rin pala? Mekaniko ka din? Si boss kasi yung kilala ko. Big time boss kasi si.
Putik.
Actually, ang, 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 ang major na sira mo, yung electrical system mo, tsaka yung clutch brake.
Ah.
Clutch brake talagang nagpaano.
Ah.
Mukhang may...
Sabi niya, nagloloko ko yan, oh. Oh, R.
Oo.
Fuentes, Big Bike Garage. Oh, yan, oh, may checklist yan.
Grabe.
Pag may check, ibig sabihin okay na. Yung item service mo, tignan mo, ang dami, oh. Dami mong...
Grabe.
Malaman niya.
Ang dami niyo pala pinalitan.
Ang dami.
Grabe.
Eto, ang kagandahan nito, walang upuan to, di ba?
Ah.
After nito, magkakaroon yan.
Ay, magkakaupuan yan.
Ah,
Putik, napakalap.
Magkakaroon yan.
Kahit skeleton, walang laman, magkakaroon.
Mo, skeleton, kahit anong motor. Tignan mo, madam, papaganahin natin yung motor mo.
Makikita ito. Putik, magaling ka sa troubleshooting.
Troubleshooting ako. Gusto mo troubleshoot kita eh.
Nap.
hindi, okay na ako.
Ayaw mo.
Kinuha natin sa Bulacan, inaalikabok na. Kalawang, tignan mo. Grabe.
Grabe, oh.
Bango mo. Bango mo. <laughs> Ayan, game. O, tignan mo. Pakita mo dito. Baka ay maniwala niyan eh.
Ayun, oh, umiilaw, oh.
Ito.
Putik.
Madam, nagpakita na rin ako dito ng ano. Ano, parang di ka na mahirapan kasi isasakay lang natin yan, di ba?
Oo.
Oo.
Ah, oo nga.
Ayan, pakita mo. Ayan, oh. Ayan, ganyan.
Ay, umaandar na talaga, oh. Hey, putik.
Nabilib ka.
Oo, nabilib ako.
Siyempre, napagana ko. Baka pwede naman makaano dyan.
Ay, oy. Kiss, kiss, ganun ba?
Kaano man lang. Hindi, kahit hug lang muna eh.
Ay, hug.
Hindi, hug lang. O, pang ano lang, papagana.
Oh, pwede hug.
Sandal mo sana ang ulo mo sa unan.
Boy, grabe, bet na. Bet na kami, ah.
Oo,
Hindi, pang.
Bet na.
bayad na kami, ah.
Parang nadidiri eh, no?
<laughs>
Siyempre, medyo pinapawisan kasi ako rinoubleshoot ko eh.
Kaya nga, eh.
Dito yan sa may ano, Cavite. Kung gusto nyo magpagawa ng big bike, eh no, ito ang nagpapatunay na kaya namin gawin lahat ng gusto nyong
Ito na, grabe, oh.
Tama.
ipagawa. R. Fuentes yan.
Ito na.
Parang wala ka man tinutulong sa'yo, nakikigulo ka lang eh.
Hindi, oh. Okay. Bigat niyan! Bigat niyan! Bigat niyan!
Ito na parang,
Ayan, high flat.
Oh, angat, angat.
parang wala naman tinutulong, tignan mo, nakikigulo lang.
Hindi, moral support yan, oh.
Okay, wa, angat.
Lalo na
Grabe!
Grabe.
Nahirapan kami dun ha. Pero, kasi dalawang daang kilo yan. four hundred c c kasi yan.
Ah, grabe.
Madami motor mo, mabigat eh. Eh, kailangan.
Di para mas bumigat ngayon, boss eh.
Ha?
Mas bumigat. Ang dami ngayon ano eh.
Oh, hindi, nilagyan ko ng accessories eh. Free na yung accessories mo.
Ay, grabe. May accessories pa.
Nilagyan ko ng accessories.
Nito, lagi dito naka-off. Yung kanyang
May fan din yan, boss?
Meron.
Ayos. Nilagyan ko ng fan ha.
Electric fan? Electric fan?
Electric fan, para pag hindi siya mainitan. Halimbawa, nagmomotor siya, mainit panahon eh. Oh, ibukas niya lang yung ano ng helmet.
Grabe. Hindi kaya maubos yung battery namin yan?
Ha?
Ang dami mong nilagay na accessories.
Hindi, double A nilagay kong battery dyan.
Double A.
Matagal malobat yun. Sabi nila kita bagong gulong ha.
Ano?
Ay, ba, may, may, may bagong gulong pa.
Extra, extra. Siyempre, mapaplatan ka sa ano, N L E X. In-extra ko na yung gulong sa'yo ha.
Ano gagawin niya gulong?
Hindi, pag naplatan ka, ang gagawin mo? Paano kaya to?
Pirmana, pirmana.
Boss, bibigyan ba natin discount to?
Bigyan mo lang discount.
Hindi, parang kasing pagyakap niya sa akin kanina, parang medyo na, ano, nadidiri.
May lagkit eh, no? May lagkit.
Ano, singilin ko na lang kaya?
Bigyan mo akong discount. Bilisan mo.
Hindi, ulitin na natin.
Kaya pag-usapan na lang natin doon sa loob.
Pag-usapan na lang natin doon sa loob.
Okay na.
Ah, uh, sige, ano, libre na kita dyan. Ako na bahala sa'yo dyan.
Ay, grabe.
Basta, gusto yung mga big bikes mo, di ba marami ka pang big bike. Pag nagka-problema, dali mo dito sa R Fuentes, ha.
Ayun.